Ng Metro!
At sa mga oras pong ito, mga kasama, ay makakasama po natin sa linya po si OCD Region 11 Director Ednar Dayanghirang. At magandang hapon po, Director Ednar Dayanghirang. Ito po si Alex.
Yes, good afternoon.
Yes, sir. Kami po'y makiki-update po sa nangyari pong lindol dyan sa Manay and medyo nakakalungkot pong pangyayari ano dahil meron na pong casualties. So far, sir, ilan na po ba yung confirmed na casualties, Director?
Oh, okay. Yung casualty, klaro natin ha, hindi sa Manay, sa City of Mati. Tatlo na.
Okay.
Tatlo.
Tatlo na po.
City of Mati and Town of Manay is about 60 kilometers away distance. So, okay. So far, may mga tatlong bahay na reported na nasira. Hindi sa Manay. Sa Manay, meron isa, nakita namin kanina, yung isa. Then there's another one sa Lupon, no? Na totally destroyed. Then sa initial report ng City of Mati, yung engineering nila nag-conduct na ng evaluation sa mga paaralan, merong mga damage, okay?
Yes, sir.
But yung degree of damage needs further evaluation. So, tutuloy-tuloy pa yung mga listahan ng mga eskwelahan na may mga damages. Tapos si Governor naman, Dayanghirang, papa-inspect na niya yung mga tulay kaya may reported din sa kanya na mga damages. But of course, structural yan. It needs some expertise ng mga engineers, no? But ang initial kasi, maaaring makita mo may damage, yung pala, kukunti lang, no? So far, ang assessment ko, based sa lakas ng lindol at saka expected natin na malaking damage, eh hindi nangyari.
Opo.
Merong damage pero kukunti.
Okay, sir.
So, thank God for everything. No?
Yes. Sir, paulit lang po, ano, pakilinaw lang po. Ilan na po pala ang bilang po ng nasawi?
Tatlo.
Tatlo po.
Patay, tatlo. Oh.
Okay, sir. Tatlo po ang nasawi, ano, yung casualties natin.
Yes.
And sinabi niyo po na hindi masyadong, thank God dahil hindi masyadong napinsala yung ating mga structures dyan po.
Yung sa tatlo nga, sa tatlo, yung dalawa, cardiac arrest, yung dati nang may sakit.
Okay.
Yung sa natakot ba, yung isa lang ang nahulugan ng structure.
Opo. Saan-saan po ito, sir?
Mati, City of Mati lahat.
City of Mati lahat po. And yung gender po, lahat po ba babae o may lalaki din?
Ay, sorry, hindi ko pa nakuha yung details.
Okay.
Yung gender, hindi ko pa nakuha. Oh. Kasi ito, paalis na ako.
And
Sakay na ng helicopter ulit.
Opo.
Oh, so, mamaya na lang, later on, mga 2 hours from now.
Sir, may nakarating po dito, may chemical spill daw sa Manay?
Oo, kagaling lang namin, nag-aerial survey.
So wala pa po kayong detalye about dito?
Pauwi na kami. Ano?
Wala pa po kayong detalye about po dito?
Meron tayong mga, yun, aerial survey kasi. So you tingnan mo yung general situation ng bawat bayan. So yun nga sabi ko, maganda ang result ng survey. Ang damage is kukunti lang.
Opo. Sir, kumusta po yung ating mga kababayan dyan, yung mga naapektuhan, mga inilikas po?
So yun yung pinakamagandang Oh, evacuation kanina, di ba? Kasi dahil sa tsunami alert. So mga mayor natin nag-agad, so evacuate lahat. So ngayon, pabalik na sila kasi tapos na yung term na binigay ng PHIVOLCS hanggang 12 o'clock noon time kanina. At nakita naman namin ang dagat, ang ganda-ganda ng dagat. So napakaganda ng dagat, walang signs of tsunami.
Okay, sir. Sir, paminsan-minsan po itatawag po kami sa inyo para po mag-update, ano?
Yes, anytime.
Thank you, sir, for your time and ingat po kayong lahat po dyan.
Okay. Sige. Ingat, ingat.
DZXL.
Pulso ng Metro!